Kumusta? Siguro nasaksihan ng karamihan itong napakainit na sagutan nila ni Senador Panfilo Lacson, ang chairman sa Blue Ribbon Committee na bago lang din bumaba sa pwesto, nag-resign, versus Senador Rodante Marcoleta. Ito'y kaugnay sa interview kung saan gusto ni Senador Lacson na maipasok si Engineer Bryce kaugnay sa state witness. Pero gusto naman ni Marcoleta na ang pamilyang Discaya ang maipasok. At may kumakalat sa media ngayon. Mamaya ipakita natin ang kaugnayan sa insurance sa misis ni Marcoleta, kung saan si Ka Tunying din na nagsabing may insertion si Hontiveros ay endorser sa naturang insurance. Ito po ang mainit na sagutan nila.
Mr. Chair, you were interviewed on Bilyonaryo Channel by Miss Pinky Webb. Basahin ko po, sabi niya, "Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness na ipasok man lang dito sa Witness Protection Program?" And you responded, "At this point between Discaya and Bryce Hernandez, Bryce Hernandez." Mr. Chair, question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No. That's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mr. Chair, but you are the chairman of this committee.
Let's not quarrel here. Anyway, let's proceed with the
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mr.
testimony of the
Chair?
Go ahead. You raise your
Ito, nagkainit na
Kaya nga sinasabi
prejudicial question.
na.
ko sa inyo eh, an investigator, we are investigating.
You're questioning my opinion. Away kagad tayo rito.
Mr. Chair, we are still investigating.
Hearing is suspended.
Oh, so, sinuspended ang hearing. Nagkainitan na dito.
Mr. Chair, nag-iimbestiga
At dito makita natin na parang binabaliwala ni Senador Lacson na kaya uminit si Marcoleta.
muna tayo.
Ano bang point mo?
The point is, an investigator cannot be judged at the same time. Do not
Ito, suspended na, ha? Suspended. Nagpatuloy si Marcoleta.
judge.
No, we are not judging. That's my opinion.
No, ang importante rito is the objectivity, sinasabi ko na sa iyo eh.
Are you trying to steal the show?
No. I am raising prejudicial question.
Or you're creating trouble to prevent the proceeding?
I am, ang sinasabi ko, Mr. Chair, sinabi ko na sa iyo, the interest of this committee is the impartiality.
Suspended na ito, ha?
Sana huwag kayong magbibigay ng opinion. Why did you choose, for example, Bryce over the Discaya?
That's my opinion. You cannot
Mas lalong uminit si Marcoleta dahil gusto talaga niya na yung pamilyang Discaya ang priority maipasok sa state witness, no? Kumpara nitong gusto naman batay ni Ping Lacson, gusto niya sa kanyang opinion mas credible si Engineer Bryce. Okay.
my opinion. Outside of this hall, you cannot question my opinion.
Dahil kung maalala ninyo si Engineer Bryce isinauli na yung ibang sasakyan na mahal, no? Napakamahal na sasakyan. At isa sa mga kini-question ni Senador Rodante Marcoleta yung restoration of the damage, no? Wala umano yan sa batas. Pero ang tanong dito, kung si Engineer Bryce ay isinauli na, yung gusto ni Marcoleta na pamilyang Discaya, wala tayong narinig na ang pamilyang Discaya ay hindi gustong isauli kung ano ang dapat isauli para sa publiko, di ba? Pero si Senador Marcoleta, parang ayaw niya na may isauli etong Discaya pamilya. Okay, tuloy natin.
You also express your opinion.
I am questioning your opinion because you are the chairman of this committee, Mr. Chair.
Ah, yan, mainit, mainit talaga. Kahit walang microphone, ha, marinig pa.
What's your prejudicial
Ang mangyayari nito, so, mas credible si Bryce kaysa Discaya. Bakit ganon?
Oh, yan. Yun ang question niya. Bakit ganon na mas credible pa si Bryce kaysa Discaya? Dahil gusto ni Senador Marcoleta na yung Discaya talaga ang priority.
Why are we trying to prejudge this?
Hindi, Mr. President, we are still in the
Kaya may nagtanong, ano ba, yung Discaya ba kaanib sa Iglesia ni Cristo? Hindi. Mga Katoliko sila pero sa kanilang pagkakatoliko, may halo-halo silang pananampalataya dahil daming superstitious beliefs nila. Di ba? Ang daming pampaswerte nila. Milyon-milyon na halaga pampaswerte nila. Ngayon, nag-resign si Senador Ping Lacson sa pagiging chairman sa Blue Ribbon Committee. May mga nagsasabi sa social media, dapat ibalik daw umano si Senador Marcoleta. Kaya ang tanong, pabor ba kayo na maibalik bilang chairman si Senador Marcoleta sa Blue Ribbon Committee? Comment kayo. Yes or no lang yan dyan sa ating YouTube, no? Nasa YouTube. O, pwede kayong mag-comment diyan sa ating YouTube, yes or no. Okay, balik natin. Ito ang mainit na bahagi nila.
process of investigation. If we are in the process of investigation, then we should not judge.
Why are you so protective of the Discayas? Why are you so protective?
I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mr.
Oh, so, yan na. Tinanong siya ni Lacson kung bakit pinoprotektahan mo ang Discaya. Sabi niya, hindi ko sila pinoprotektahan.
Chair. Pwede ba nating i-record ito? Palagi niyo sinasabi, I am protective of the Discaya. When I was chairman of this committee, sinabi ko na sa inyo, the only remedy provided under the law is for them to apply if they qualify under the process of witness protection program. That's all what I did. Kung qualified sila,
Session is resumed. Session is resumed. Mr. Alcantara, you proceed.
Oh, so, resume ang sesyon. Binabaliwala yung pagwawala ni Marcoleta dito.
I am questioning the proceedings, Mr. Chair.
Mr. Alcantara, you proceed.
At kahit nakapalong na yung microphone ni Marcoleta, marinig pa natin dito.
I will register my continuing objection, Mr.
Sir, if I may.
Chair. I will question the objectivity of these proceedings if you will not allow me raise these points. Maybe in the plenary this afternoon, I will raise it.
Go ahead. Mr. Alcantara, you proceed with your statement.
Your Honor, okay lang po bang makapagbigay ako ng opening statement ko po?
Proceed, proceed.
Ano bang gagawin natin dito?
Magandang
Yan, so marinig pa ninyo ang boses ni Marcoleta. Ano ba ang gagawin natin dito?
umaga po sa inyong lahat.
Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong ng mga nakakaraang huling araw
Dito tumindig na sila si Marcoleta.
upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng 30 taon.
No, yan, yan, yan. Makita natin. No, so, yun ang mainit na bahagi.
Subalit, itong mga nakaraang araw,
Ngayon, nagiging viral yung inilabas na pahayag ni Ka Tunying, kaugnay sa insertion daw. Insertion na natuklasan niya kay Senador Risa Hontiveros. Ito naman pinabulaanan ni Senador Hontiveros na hindi totoo at fake news. And alam niyo ba, si Ka Tunying sinisisi niya sa mga DDS. No? DDS ang sinisisi niya ngayon. Ito, oh.
Wala po tayong sinabing magnanakaw si Senator Risa Hontiveros. Yun namang mga DDS dyan na Hontiveros. Yun namang mga DDS dyan na ginagamit itong ating pagsasahimpapawid. Wala po tayong sinasabing gano'n. Wag, do not misrepresent me. Wala po tayong sinabing magnanakaw si Senator Risa Hontiveros. Yun namang mga DDS dyan na Hontiveros. Yun namang mga DDS dyan na ginagamit itong ating pagsasahimpapawid. Wala po tayong sinasabing gano'n. Wag, do not misrepresent me.
Ayan. Mga DDS talaga. At ngayon, may kumalat sa social media. Ito. Ang tanong kasi ni Senador Lacson kay Marcoleta, ba't protected kayo sa Discaya? Oh, may kumalat ito. Oh. Kumalat ito ang kaugnay sa Stronghold Insurance. Si Ka Tunying, nakaanib sa Iglesia ni Cristo kay Felix Manalo, siya ay endorser umano nitong Stronghold Insurance. At itong misis naman ni Senador Rodante Marcoleta na si Mrs. Edna Marcoleta ay may koneksyon bilang independent, no, director sa Stronghold Insurance, kung saan ang mga Discaya umano ay insurance provider ito sa mga Discaya sa kanilang project. At si Senador Marcoleta gustong ipasok sa Witness Protection Program ang Discaya. At kaya yon ang dahilan kung nagkainitan sila ni Lacson dahil may naunang pahayag si Lacson. So, meron tayong katanungan diyan. Pabor ba kayo na bumalik bilang chairperson sa Blue Ribbon Committee si Senador Marcoleta? Yes or no? Sa ngayon, merong 20% yes, merong 77% no. At ano bang dahilan na nag-resign si Senador Ping Lacson? Pakinggan natin ang reaksyon ni Attorney Claire Castro bago tayo papasok sa punto por punto dahil may makipagdebate daw ngayon. Sa press conference ni Senate President Tito Sotto. Okay.
At alamin natin. Maraming nalungkot, di ba? Kahit si Sec Boying sabi sa loss na hindi na maging ano ito? Blue, ano yun? Blue Ribbon Committee Chair si Senator Lacson.
Na ng alingasngas ng panibagong rigodon, iginiit ni Senate President Tito Sotto na matatag ang Senado.
Sa gitna niyan, formal nang nagbitiw si Senador Ping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa maanumalyang flood control projects. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Wala pang isang buwan nang pinalitan Senator Chiz Escudero ni ngayoy Senate President Tito Sotto. Pero umuugong na naman ang palitan ng liderato. Sabi naman ni Senate President Sotto, walang mangyayaring palitan.
Okay, wait na mga clear. Ito, ha? Pakinggan mo natin to. Bago yan. Ito naman yung sabi niya sa kanyang press briefing.
Po aalis si Senator Ping is para hindi na ma-unstabilize yung po, ma-destabilize yung po Senate leadership na meron daw pong namumoko, parang siya na lang daw yung sacrifice dahil maraming hindi masaya daw dun sa pagpapatakbo niya ng Blue Ribbon.
<laughs> Everybody's entitled to his own opinion, so whatever they say, it's up to them. If it's their opinion. But as far as I'm concerned, and my opinion is, the Senate is stable. Both majority
Confident siya. Magkaiba nga eh, di ba? Si SP Sotto is very confident na hindi naman magkakaroon ng rigodon. Kaya lang, si Senator Lacson naman frustrated. Kaya siya nag-resign. Okay? Sige, tuloy.
and minority. I am very sure that the Senate is stable, and we will make sure, under my leadership, we will make sure that everything will be transparent. <clears throat> Everything will be accountable.
So what do you think of rumors na merong attempt to unseat you and install a new leadership?
Hindi ko alam kung saan nanggagaling eh.
At bago diyan, alam naman siguro ninyo kung nakikinig kayo at nagsusunod sa balita na may panukala, may inilabas na pahayag si Senador Cayetano, no? Senador Peter Alan Cayetano, na mas mabuti daw mag-resign lahat sa presidente, vice president, senador, congressman at magsagawa ng snap election. Pabor ba kayo dyan? Kaya ayon sa simbahan, hindi snap election ang solusyon. Dapat managot ang dapat managot sa pagwaldas sa pera ng taong bayan. Okay, tuloy natin.
Eh, alam mo naman dito sa Senado, pagka nanggagaling sa social media yung kwento, hindi ka, ano eh, well, madaling kumalat dahil social media, pero I don't see it coming from anywhere. In fact, no, the other day, nagkausap kami ni Senator Alan at nababanggit na rin yan eh. Sabi niya nga, siya mismo nagsabi sa akin, wala naman ako kinakausap kahit sino eh, sabi niya. Yeah, I believe him.
Sir, yung pong napag-usapan ninyo sa
So in other words, mga ka-clear, ang sinasabi kasi dito, kaya siya magre-resign kasi para hindi na rin matanggal si Senator Sotto, Sap Sotto, sa ano, sa pagiging, Sap Sotto tuloy, SP Sotto, sa pagiging SP. Pero sabi naman yan, hindi. Kaya lang bakit ay kumakalat? Siguro nagpapakalat nga daw is mga social media. Pero siya is confident naman siya na hindi magkakaroon ng pagpapalitan ng liderato. Okay? At kailangan sila mas maging transparent, diba? Sa kanilang mga ginagawa ng trabaho.
<laughs> majority regarding dun sa leadership po, nag-loyalty check ba kayo o sila mismo kinausap kayo after hearing the story na nasa sa inyo pa rin yung suporta po nila?
Oh, nagkakausap-usap naman kami. Pagka mayroong mga lumilitaw na ganyan, I get messages from some of them saying, ano ba yan, we should listen to that, mga ganun-ganun. Yeah, no need for a loyalty check.
How confident are you, SP, that the majority still... How confident are you, SP, that the majority bloc still supports your Senate presidency?
I'm quite confident.
Oh, confident.
But as usual, any senator who is elected into the leadership <clears throat> only serve at the pleasure of your colleagues, of your peers. So
Yeah, depende sa boto eh. Pero feeling niya, gusto pa rin siya ng mga kasama niya.
we always leave it at that. But as far as I'm concerned, and as far as I know now, I'm quite confident that we are stable and the leadership of the Senate is well in place.
May interviews kay Senator JV na parang may balak, may lumabas mga reports na may balak siyang kumalas sa majority. May ganun ho bang nabigay na sabi po sa inyo?
Paulit-ulit si JV, sinasabi niya na nung araw pa yan, rehash daw yan eh. And
Oh, talaga? Oh, hindi daw sa kanya galing yun mga ka-clear yung message niya. Diba? Ito kasi yun eh, may message siyang ganito oh. Saan ba yun?
Ito. Sabi niya. Ito. So in other words, sabi mo, rehash, hindi niya ito sinabi. I-deny na lang niya, di ba? Ayan o, kumakalat eh. Oh, that's October 2. Senate losing focus on real culprits in flood control mess. Diba? As for me, kaya niya ito sinabi. As for me, everyone knows I just focus on work. But if you're no longer happy, then what? He said in a Viber message written in Philippines. Viber eh. So, kailan to? So, hindi ito luma. Ejercito quickly clarified that he would not join the minority. Okay. He didn't say, "I am moving to minority," more of being independent along with some senators. Diba? Pero sabi niya, rehash. So, let's see. Oh.
He was interviewed and quoted that, I think about more than 2 weeks ago, when the
Ah, okay. So, 2 weeks ago, October 2, eh, ano ba? Oo, to October 2 yun. So, kumbaga, luma na. So, yung nangyari ngayon, regarding Senator Lacson, mukhang hindi naman yun patungkol doon. Di ba? So, in other words, kasi 2 weeks ago na daw niyang sinabi.
issue of the interview of Senator Lacson mentioned about certain insertions of some senators or almost all like that.
Ah, yun nga ang pinanggalingan, yun yung nakatrigger, mga clear. Yung binanggit ni Senator Lacson na almost all of the senators ay may insertions. Sabi na nga ba eh, sabi ko sa inyo mga ka-clear, eh, hindi siya, eh, totoo naman, no? Di ba? Medyo hindi naging katanggap-tanggap yon sa iba. Kasi parang nalahat halos doon sa Senado, na lahat sila, eh, culprit. Di ba? Parang, the way I see it, para siyang nagpahina sa pundasyon ng Senado. Kasi parang lahat dito, corrupt. Kasi sabi nga natin, kahit sabihin natin na <clears throat> itong insertion, kahit maganda ang layunin, sa ngayon, negative siya. Parang yung dati, mga kaklear, yung salita pa lang Dengvaxia, kung ito naman ay nakabuti doon sa mga pangalawa na naturukan o pangalawa na pala nagka-dengue, parang lahat ni lahat yon. Pag sinabi yung Dengvaxia, tabu. Ganun yung dating. So parang dito ngayon, yung word na insertion, pagdating sa budget, tabu. Diba? Kahit ano explain mo dyan, lalabas yan, lahat sila parang mali.
Parang ganun yung sinabi. That was the reaction of Senator JV the following day. But after that, when I explained what insertions and amendments are and how it is really placed in the budget, at yun yung mga nabanggit na yun ay karamihan naman yung amendments, it all settled down eh. So the issue that is being placed in social media and some mainstream media reports about Senator JV, I am very sure that he will deny it now. He did say that before. But in fact, I was on the phone with him yesterday, <clears throat> telling him about plano ni Senator Lacson, and he was quite <clears throat> worried. Sabi niya, Mahirap pa pag-usapan natin, parang gano'n. And then he also, ano he told me na baka iniisip ni Senator Lacson yung mga nilalabas sa media tungkol sa sinabi ko, baka that influences him, sabi ni Senator JV.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt of life. I am Catholic. I am alive.